What's up guys? Welcome back to my vlog, Elmer Pals Buhay Switzerland. For today's vlog, magluto po tayo ng buto-buto ng baka. Habang magpalambot tayo sa ating karne, maglaba muna tayo. At pagdating ko sa labahan, meron palang nakapila. Araw kasi ng linggo kaya maraming naglalaba. At habang magantay tayo nito, mamili tayo ng pansahog sa ating sinabawang karne. Malapit lang kasi ang pamilihan dito. five minutes lang po mula sa amin papunta dito. Kaya napaka-convenient. Mga dahon-dahon lang kasi ang kailangan ko at saka spring onion.
Même en étant ici, alors.
Ito lang pong binili natin. At sinamahan na po din natin ng sparkling water para pampatunaw ba. Pagdating ko sa bahay, medyo malambot na ang ating pinakuluan. Puntahan ko muna yung labahan sa baba at ipasok ko. Timing, pagdating ko, tapos na pala silang naglaba. So tayo, turno na po natin. Bawat laba po namin dito, magbabayad po kami ng two Swiss franc something kasi ang isang card, bilhin po namin ng fifty Swiss franc, meron po siyang twenty cycles or units. Medyo maanghang-anghang talaga pero okay lang, sulit lang naman po kaysa magkuso-kuso pa ta. At yun na nga, pagbalik natin, tinitimplahan ko na ang ating sinabawan. Ito na ang perfect. Ilagay natin ang ating mga rekados kasi masarap na at malambot. Dinamihan ko na ng mga ganitong gulay at spring onion kasi paborito ko din po ito. Kalain mo yan, ang programa ni Idol Erwin Tulfo umabot dito sa Switzerland. Talagang naglanog-lanog ang imo ang mga programa dito, Idol. At uh, patuloy lang po sa iyong laging pagtulong sa ating mga mamamayang Pilipino.
Hmm, kain? Ah. Ayos. Malambot na po siya. Ayan, oh. Hmm? Hmm. Yun. Init. Ang pamamaraan naman ito sa aking eh, pagluto, pinakuluan ko muna. Tapos may mga impurity, di ba? Pag mga ganun, basta't mga karne. Tinapon ko yung sabaw at uh, pinalitan ng bago.
Nga guys, kain muna ako at maraming salamat po sa iyong pagsuporta kay Elmer Pals Buhay Switzerland. Hanggat sa muli!